Nakabini ka pa, ah. Kala mo, ah.
Oh.
Tiyan nyo, ah. Kukunik ako sa radyo, harapan-harapan sa inyo.
Da Vinci.
Ito ang partida ko. Oh.
Nalinaw ko na bang gusto ko sa'kin ka lang? Pagkat di ako sa'yo, wala ka nang pakialam kung bakit naging ganito. Sa maraming dahilan na aking sinantabi, ako'y nag-iingat lang. Nalinaw ko na bang gusto ko sa'kin ka lang? Pagkat di ako sa'yo, wala ka nang pakialam kung bakit naging ganito. Sa maraming dahilan na aking sinantabi, ako'y nag-iingat lang. Gusto ko sa'kin ka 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 lang.
Magkandara man sila sa'yo, ako pa din ang paboritong ka ko muna sandali yo hanggang ngayon. Di mapalagay sa mga tanong, saan ba patungo? Hanggang dito na lang bang andyan ka na lang pagka kailangan ng amat yan na mahirap malulong. Pag ako kaharap utak mo nandoon. Saan napunta? Baka dulot rin ng kakatungga. Saglitan ko rin naman ang napunang marupok kapag kahirap mapatumba. Sino ba sa atin na mauuna ang umamay magkasunduan sa pahayag na gusto kita? Pangaakit mo nangungumbita, umisa ka pa nun di mo ko mabigla. Mababalisa akong mapapalitan, wala na nga ba akong mababalikan? Parang kahapon ay ayos lang tayo, ngayon hiwalay na't magkagalit na. Makakailang paliwanag pa ba ako sa'yo? Manipis lang ang tsansa magtagal tayo, lalo't sa ganitong panahon bago pa nga malimutan na.
Nalinaw ko na bang gusto ko sa'kin ka lang? Pagkat di ako sa'yo, wala ka nang pakialam kung bakit naging ganito. Sa maraming dahilan na aking sinantabi, ako'y nag-iingat lang. Nalinaw ko na bang gusto ko sa'kin ka lang? Pagkat di ako sa'yo, wala ka nang pakialam kung bakit naging ganito. Sa maraming dahilan na aking sinantabi, ako'y nag-iingat lang. Gusto ko sa'kin ka lang. Gusto ko sa'kin ka lang.